Magandang hapon po, Sir Diosdado. Okay, nasa Saudi po ngayon si Mrs.
Opo.
At kailan po kayo huling nag-usap?
Kaganila lang po.
Kanina. At ang sabi niya, delayed na delayed na po yung sahod niya, 4 na buwan na po. Ano raw po ang dahilan kung bakit po delayed ang sahod at hindi binibigay?
Opo. Hindi ko naman po alam kung ano po ang dahilan eh. Kasi sa 2 years niya nang tatrabaho doon, hindi po pinapasahod yung kakulangan po sa 2 years.
Ma'am Espilita, magandang hapon.
Magandang hapon po, sir.
Ma'am, andito po si Mr.
Sir, andito po ako, sir.
4 na buwan na po kayo hindi pinapasweldohan.
May hingi po ako ng tulong, sir. Kasi nung ano pa yan, sir, nung December, wala pa akong 2,000. May balance na po sila sa akin. Tapos ngayon, nung March, April, tapos nung May, sinahuran ako. Tapos nung March, April, walang sahod. Tapos ngayon uli, sir, June, July, wala po.
Okay. Okay.
Tapos ngayon October, wala din po. Palaging sinasabi, wala pong pera.
Okay.
Tapos ayaw po nila akong pauwiin.
Teka muna, so December, March, April, June, July,
No, April po, sir. Eh, 2000,
October. So 1, 2, 3, 4, 5, 6 months.
Hanggang October, sir.
yes, opo, sir. Tapos, 6 months. Tapos itong October, wala rin po akong sahod, sir.
Yeah, kaya nga po, binilang ko na. December, sabi niya po. And then March, April, wala.
April, wala.
And then May, meron.
Tapos June, July, wala po.
And then June, July, wala. And then October. Kaya nga po, binilang ko po.
August lang binigyan po ako.
Okay. Ano to? 1, 2, 3, 4, 6 months po, kalahating taon. Ano po sabi ma'am ng agency na iparating niyo na po ito sa agency?
Sir, matagal na po akong nagsasabi sa agency sa Riyadh, tapos dan sa Saudi, tutulungan na wala po silang tulong hanggang ngayon. Nag-aantay po ako.
Eh kung ganun rin lang ma'am, edi ipupull out na lang kita dyan. Tanapan ka na, di ba?
Yung nga, sir, yun nga po ang gusto.
Pauwiin ka na dito.
Sir, yun po ang gusto ko, yung makauwi na po kasi po itong tagiliran na mata ko, sir, lumalaki po yung dito po sa ano, gusto ko pa ipagamot.
Naman nagkakaroon po ng bukol.
Eh, wala po akong pera, sir.
Okay.
Tsaka,
Hindi pa okay na pa-check up sa doktor? Sinabi niyo po yan sa inyong amo?
Sir, hindi nga ako makapacheck up, sir, kasi wala po akong ikama, sir.
Wala kay ikama?
opo sir, simula pa nung pumunta siya sa Saudi.
Wala po. Kaya natatakot.
Oh, bakit ganon? At yan po ipinarating niyo sa inyong agency.
Sinabi ko na po yun, sir.
Ano sabi po ng agency?
Wala namang silang ano, wala silang react.
Mr. Arnell Ignacio, yung OWWA Administrator. Sir Arnel, magandang hapon.
Magandang hapon po, Senator. Ito na.
Yeah.
Pinatawag ko po yung agency. Pinadala ko sa legal department namin.
Yan ang gusto kay Sir Arnel, mabilis lang umaksyon itong administrator natin ng OWWA.
Pwede
Oh, sir, 6 months, walang pasweldo. Sabi ko kung ganun rin lang, eh pull out na lang natin dyan kasi parang slave na nagtatrabaho, walang binibigay na sweldo.
ako, lagot-lagot yung agency niya sa akin dito dahil papunta na ho rito, pinasundo ko.
At haharap siya doon sa mga abogado natin dito sa OWWA. And Sen, yan po ay kaagad-agad. Papupuntahan natin. Dahil finish contract na ho yata si Rosario.
At sandali po, sir, ito mga netizen natin masyadong very, very observant.
Finish po.
Sabi ni June, eh baka nakaka-istorbo kami sa iyo. Eh, kasi boses mo parang nasa CR ka ba, sir?
<laughs>
<laughs> Natawa.
Hindi po. Wala.
Mukhang nasa CR ka ata.
Wala.
Baka maudlot, sir.
Wala po nag-tulog po.
Eh, hindi. Anyway, ibig sabihin lang niyan, sir, talagang kahit saan, kahit kailan, talagang ikaw ay maasahan. O, di ba?
Opo.
Superman ka raw, oh, sabi ni May Tarosa, Sir Arnel the Superman. Oh.
Salamat po.
Anyway, Sir Arnel, admin.
Lalabas po.
So gusto ko pong ma-pull out na to. Plus, meron pa raw pong problema sa mata. Itong ating OFW, hirap makita sa isang mata niya.
Gusto niya po pa-check up po.
Gusto niya pa-check up. Eh, wala naman daw po siyang ikama. Pwede ba yun? Eh, isang taon na siya dyan mahigit. Eh, wala pa rin ikama. Isang taon na, no?
2 years po.
Ah, 2 years na. Ba't ganun, sir? 2 years na, wala pa rin ikama?
Bakit siya walang itama?
Hindi ko nga po rin, sir, alam kasi hindi naman po ako lumalabas, sir. Nung nalaman ko na lang, sir, nung pinunta, yung sumakit yung paa ko, ay nahulugan ng ano, tapos nalaman ko na wala akong ikama.
Hmm. Oh, hindi niyo...
Tapos sabi ng amo ko, ikukuhanan daw ako, pero wala rin. Hindi ko alam, sir. Kaya rin po ako natatakot, sir, mahirap na po. Hindi po ako lumalabas.
Oh nga, eh baka naman meron kaya lang tinatago ni Amo.
Lumalabas lang po ako. Wala po, sir. Hindi ko alam, sir. Dahil hindi naman sinasabi sa akin, sir. Pati yung passport ko, kinuha po.
Ako, bawal yon.
Kung natatakot po si Rosario, maniwala kayo, mas matatakot yung agency nito. Mamaya ito sinasabi ko sa inyo.
Ah, okay. Sige po, admin, baka pwede ho, eh, sa lalo madaling panahon, siguro in the next few days o a week, eh, mapauwi na po, ma-pull off na po siya, madala na doon sa shelter natin
Tsaka
Opo.
para maumpisa na po yung pag-process ng papapauwi sa kanya.
Pagbaba po natin ng phone, ano na tayo, papamobilize natin yung ating tao sa Riyadh para asikasuhin kami dito. Madali naman ho ito. Yung mga problema niya, kaya na po sagutin ng OWWA yan.
Ay, salamat. Eh, paano po yung 6 na buwan na sweldo niya po, admin?
Yan po, ang meron ho kami ditong single entry negotiation dito sa OWWA.
Mm.
So, yung kanyang mga agencies ang mananagot niyan kung hindi siya
Agency. Ah, very good, very good. Yung agency niya po dito.
Oh, yun dyan. Silang dalawa ang sisingilin natin, yung kanyang Foreign Recruitment Agency at yung kanyang Philippine Recruitment Agency.
Okay, so ibig sabihin, sir, baka next week, baka wala pang itong linggong ito, ma-pull out na po si Ma'am Rosario.
Diyan sa kanyang amo.
At pati yung sahod niya, hindi pwedeng hindi ibigay.
Ayon.
Marami pong salamat, Sir Idol.
Sige po, Sir Arnel, talagang magaling ka. Ikaw lang ang sakalam. Oh, di ba? Magandang hapon po sa inyo, Sir Arnel.
Natawa ko na. Sige po.
Ikaw lang ang strong.
Sa kalam.
<laughs> Sakalam at strong itong si Mr. Arnell Ignacio, administrator ng OWWA. Sir, magandang hapon.
Magandang hapon din po. Kami na po bahala.
Tuloy mo na yung business mo dyan sa CR. Thank you po. <laughs> Thank you.
Yung mga anak ko.
Nakita mo natawa si Ma'am Rosario. Kanina man naiyak siya. Ngayon bigla siya natawa. O, di ba, Ma'am Rosario? Ingat pa kayo dyan, Ma'am. Gusto mong kausapin si Mrs. Usap kayo muna. Mabilisan. Sige.
Ebe, tinupad ko na yung pangako ko sa'yo na gagawin ko lahat na ilapit kay Idol Raffy, kay Senator.
Kaya nga nagpapasalamat ako kay Sir Raffy.
Kahit pa paano, umabsent ako ng isang araw. Ngayon may resulta na yung hinihiling mong natulong. Kaya humingi po ako ng salamat kay Sir Idol Raffy at sa kanyang mga staff. Maraming maraming pong salamat.
Salamat po, sir. Tinutulungan din ako at di ko pinapabayaan. At siya po muna nagbibigay sa budget ng mga anak ko sa Pangasinan, sir. Kasi hindi po talaga ako nakakapagpadala, sir. Eh.
I love you, bebe. Ingat ka dyan. Palagi.
I love you too, baby ko.
Oh, sweet naman.
Sir, maraming maraming salamat po, sir. Aasa po ako, sir, na matulungan niyo po ako. Kasi po, sir, gusto ko na talagang umuwi.
Apa. Apa.
Tapos, gusto ko po makuha ko po yung sahod ko lahat, sir.
Yeah, pinangako na po ni admin yan. Bahala na raw siya. Habulin po yung agency. Yung agency po managot yan. Okay, doon sa mga sweldo.
Kasi sabi po, sir, sarado na po yung agency dito sa Riyadh, sir.
Pero yung dito, bukas pa. Yun ang habulin natin nandito. Kasi yun dyan, walang kapangyarihan yung OWWA. May kapangyarihan sila dito sa agency na nag-recruit sa iyo from here.
Sige, bebe. Ingat ka lagi. Parati dyan. Huwag mo pabayaan sarili mo.
Sige, salamat, salamat.
May anak po kayo?
Meron po, dalawa.
Ilan?
Dalawa po.
Anong trabaho niyo po, sir?
Mason pintor po.
Mason pintor. So, medyo kinakapos kayo ngayon.
Medyo po.
Nag-aaral yung dalawang anak niyo.
Opo.
Anong mga grades?
Mag-graduate na po yung isa sa fourth year. Tapos yung third year naman po yung isa.
Third year and fourth year.
Opo.
Kumusta ang pag-aaral nila?
Okay naman po, di naman pinababayaan.
Okay.
Nasa top 2 sila.
Top! Yan ang gusto ko marinig. So, ngayon, dahil 6 months na hindi nakapagpadala ng sahod si ma'am, eh, medyo nawala sa budget niyo yon, kinakapos-kapos kayo ngayon.
Opo. Opo.
Oh, kumusta naman po yung mga kinakain niyo?
Binabudget ko lang rin po. Kumbaga yung kinikita ko, kung medyo malaki, binibigay ko po sa mga anak ko. Basta yung sa akin pang allowance na pagkain sa araw-araw.
Uy, magkano pong sinasahod niyo bilang pintor?
Depende lang po sa kontrata, sir.
Kuminsan, maganda ang kung hindi.
Minsan, pinakamataas na yung sa ismil.
6,000 isang buwan?
Hindi sa isang linggo, sir.
6,000 isang linggo. 6 times 4, 24. Malaki-laki din.
Siyempre, mga utang sa tindahan. <laughs> Staying kasi ako, sir.
May mga utang. Ah, stay in.
Ano po, sir?
Okay. So, may mga times na kinakapos kayo dahil depende sa kontrata, yun yung time na tiyaga-tiyaga muna yung mga anak nyo.
Opo, sir. Tsaga-tsaga lang po talaga, sir.
Pero kung minsan, pag maganda yung kontrata, happy naman kayo.
Opo, happy naman yung mga ano ko.
6,000, ilan yan? 24,000 a month. Maganda na rin po. Para mga call center agent na rin yan. Pero mas maganda sana kung pati si ma'am nakapagpadala. Saan kayo nakatira dito, sir?
Napagpadala naman po. Ano lang po ako dyan, staying po ako dyan sa Blumentritt, sir.
Blumentritt. Pero saan po yung mga anak sa probinsya?
Nasa probinsya po ng side ng asawa ko.
Kailan po kayo huli nagpadala ng pera sa mga anak nyo?
Itong Sabado lang po, sir.
Magkano pinadala nyo?
Nagpadala lang po ako ng 1.5 kasi 4,000 lang po kinita ko.
4,000, 1,500 for this week.
Opo.
Pagkakasya, naiyak na sir, pagkakasyahin po nila yon.
Opo.
Okay.
Hati po sila magkapatid.
Hati, 1,500. Pang ilan linggo nila yung 1,500.
Eh, binili po nila ng uniforme po sa school.
Oh, edi na wipe out agad.
Eh, hindi ko alam. Pero siguro pag nakasahod na naman sa Sabado, mag-abot na naman ho ako uli.
So for the meantime, pag naubos yung pera nila, allowance, mangutang muna sa sari-sari store.
Hindi naman po man pinababayaan ng binang ko.
Pero kahit papaano.
Sinusuportahan naman ako. Oo.
Pero may mga times na hindi nila bibili ang gusto ng bilhin.
Oo, yun lang po.
Sige, 1,500 po yung napadala niyo po sa kanilang ano?
Opo. Sa allowance lang po nila. Pero binili po nila ng gamit sa school, uniform.
Sherry, i-ano mga dyan, 1,500 times 4 equals to 6. Times 4 ulit, 24. Eh kung bibigyan kita ng 24 doon sa nawalang pera kay nanay, kay ma'am, okay na yon.
Okay lang po. Bibigay ko rin po sa kanya yun.
Ibibigay mo sa kanya?
Opo.
Hindi, nandun sa abroad, ibibigay sa kanya.
Hindi, paano, papasabi ko rin po sa kanya, tapos ibibigay ko rin po sa mga anak ko.
Oh, ma'am.
Mo kasi kailangan na kailangan nila ngayon.
Dagdag allowance na lang.
Oh, ma'am, bibigyan ko ng 25,000 si sir ngayon. 25 na lang para walang buta.
Maraming maraming salamat po, sir.
Maraming salamat, sir.
Talaga, sir, utang na loob po namin sa inyo po, sir.
Walang anuman po, ma'am. Sige, ma'am. Hindi siya uwi nang wala siyang hawak na 25,000 ngayong araw na ito. Ito po ay para sa...
Kasi sir, hindi po talaga ako nakakapagpadala.
Opo, ma'am. Kasi naunawaan ko. Kasi 6 na buwan siya nakasweldo. Sige, sir. Yung sana po makatulong yung 25,000.
Marami pong salamat, Idol Raffy.
Okay.
Salamat, salamat po, idol.
Opo, opo, ma'am. And then pagbalik niyo po dito, ma'am, usap ulit tayo. Baka meron pa kami ulit matulong yung pangkabuhayan para hindi siya kailangan bumalik pa. Doon sa abroad, magsama-sama na lang kayo.
No, yun lang po ang ano niya, yung magkaroon na ng konting negosyo.
Salamat talaga po.
Opo, ma'am. Ngayon po mismo, ma'am, 25,000 bibigay ko sa kanya bago siya umalis. Okay? Ingat.
Salamat, sir.
Opo, ingat po kayo dyan, ma'am. Magandang hapon.
Yun po, sir. Ginagawa ko po lahat para hindi po magalit ang amo ko sa akin, sir.
O baka mapagalitan ka na dyan, mamonitor tayo.
Wala po, sir. Tulog po sila, sir. Mabait naman po sila, sir. Kaso nga lang problema ko talaga yung pera po, sir.
Eh kung mabait, dapat sinisweldohan kayo ng tama. Hindi mabait, salbahe yan.
Oh.
Ewan ko po, sir, bakit pa ako bumalik dito?
Hindi po mabait yung amo.
Dapat hindi na ako bumalik.
Ah, siguro sa kanya mabait kasi hindi siya sinasaktan. Pero hindi pa rin mabait kasi hindi nagsasahod. Ang mabait, hindi ka sinasaktan at binibigay yung sahod at benepisyo. Yun yung mabait.
Kaya nga po, sir.
Di ba? Pinapakain kayo na maayos and all. Anyway, sige po, ma'am.
Magkakain naman po.
Bebe, huwag ka nang umiyak. Ngayon, natupad na yung pangarap mo. I love you too.
Salamat po.
I love you pala. <laughs>
Nakakaloka ka.
Ninenervous tuloy ako, ma'am.
Sabi niya kay Sherry, I love you.
I love you, bebe. Ninenervous tuloy ako eh.
<laughs> Oh, dahil dyan, eh, napasya mo si ma'am, gawin ko lang 30, 15,000, tig 15 yung dalawang anak mo, 15, 15, 30. Huwag ka na, yung pera mo sa'yo na lang yun.
Ah, okay lang po, ma.
Pero itong 30 bibigay ko, 15 sa dalawang anak, 15, 15, 30.
Opo, sir.
Okay na yon.
Okay po sa kanila.
Oh, hanggang sa dumating si ma'am.
Marami pong salamat, Sir Idol Raffy Tulfo.
Okay? Oh, Shane, nanonood si Shane ngayon. Shane, i-ready mo na yung 30,000, padala mo na rito kay tatay. Okay na yan, sir.
Opo, okay na po yan.
Okay? Standby muna kayo dyan.
Salamat po, sir.
Kumain ka na ba?
Kakatapos lang po
Okay. Anong kinain mo?
yung bigay niya rin.
Ah, bigay sa baba.
Pinapakain po natin sila kasi, sir, sa baba po.
Yan gusto ko kay Shari. Si Shari.
Pinapakain po natin bago po sila sumalang, sir.
Okay, very good.
Libre po lunch.
Sige, sir.
Apo.
Standby muna kayo dyan para yung pera ni ready na po. Padala rito, ha?
Opo, salamat po.
Salamat po, sir.
Marami pong salamat.
Okay. Ma'am.
God bless po sa inyo lahat.
Opo. Okay na po, ma'am. Okay na yung problema.
Okay po, sir. Salamat po.
Eh, tay, sabi ng netizen, sabi ni Sir Gilbert ba yun, mag-flying kiss daw po kayo. Sige.
I love you.
Ay. <laughs> Ma'am, kayo naman flying kiss daw, sabi ng mga netizen. Ma'am. Ay, hindi naman nakikita.
Kinikilig, sir.
Flying kiss, ma'am. Sabi ng netizen. Sige, ma'am. Yan. Ayun. Palakpak naman tayo lahat yan. Thank you. Sige, ma'am.
Salamat po, sir.
Ingat po kayo, ma'am, dyan.
Salamat.
Nay, mabuhay po kayo.
Salamat po.
Ingat po. God bless po.
Salamat po.
Opo, opo. Okay na po tayo, sir.
Marami pong salamat.
Okay. Punta na kayo doon kay Odette. I-ready na po yung tulong namin sa inyo.
Opo.
Magandang hapon.
Sir, ito po yung ipinangako po ni Senator Raffy Tulfo na 15,000 para po dun sa isa niyong anak and then 15,000 po para sa isa pangalawa niyo naman pong anak. Ito po ay tulong din po. Alam niyo naman po kung gaano kamahal ni Senator Raffy yung ating mga OFW, no? So ito po, sir, bilangin niyo po. Tulong po para po doon sa dalawang bata.
1, 2, 3, 4, 5, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Ano naman ngumiti?
Maraming maraming po, Senator Raffy Tulfo, sa tulong na binigay niyong financial para sa mga anak ko. Tatanggap ko na po. Maraming maraming salamat po. Malaking bagay na po sa amin to. Malaking tulong na po.
Masaya po ba kayo, sir?
Ay, sobrang saya ko po, lalo na pa yung nabigyan ng katugunan yung hingi ng tulong ng asawa ko para sa pag-uwi niya dito sa Pilipinas. Malaking bagay po na nandyan po talaga si Idol Raffy Tulfo na marami talaga siyang natutulungan na katulad po namin. Salamat, Idol! Para sa iyo, bebe. Thank you.